Ayun na mga ka-frozen, magandang hapon sa inyong lahat. Then, uh, nandito ako sa mga Ate Jennifer para sunduin siya kasi pupunta kaming palengke. Kami may usapan kahapon dapat alas kwatro. Nakakalimutan ko na. <laughs> Buti pumunta yung asawa ni Ate Jennifer dun sa bahay <laughs> para sunduin ako. Alright. Pupunta kami ni Ate Jennifer sa bayan para mamili ng lulutuin para bukas. Kasi birthday ng Kuya Ruji. Alright guys, dito na tayo. Jennifer! <laughs> Nakakalimutan ko na eh.
Sabi ko alas kwatro na, wala pa.
<laughs> Nakalimutan ko.
Naulan, naulan na lahat.
<laughs> Nakalimutan ko na. Nawala sa isip ko.
O, nasa na ang kuya mo? Nasaan na kuya mo?
Naglalakad.
Naglalakad.
<laughs> Pumunta kami ng ano, ng ulan.
Ah, naglalakad tayo sa ulan.
Ako eh, maliligo din.
Ako naligo na ng kanina.
Alright guys, kami palis na. Ito na kami ng palengke. Naabutan na po kami ng ulan.
Tayo ng ulan!
<laughs> Naabutan na po kami ng ulan.
Naya, fish! Ano ito?
Oh.
Ah. Tabak sa ulan.
<laughs>
Wala nang birthday bukas.
Naabutan na kami ng ulan. Yo.
Ang maganda. Ito ba?
<laughs> Alright, dito na po tayo sa bayan at mamimili ng ani ng panghanda bukas.
Ane? Ne, are ay... Are sa mama. Ha? Tapos pakita mo na nga rin na rin sa Tita Miriam, anak. Ha? Sa Tita Jopay, ha? Sa kabila, ha? Tita eh, Mama.
Kaya natin bibili lahat ng ano, ng mga vegetable.
Tita Miriam, Tita Jopay. Na? Salamat. Ano na eh, dali.
Gulay.
Huwag mo babasahin na na, ha?
Gulay-gulay. Ito, ito, ito. Ito, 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 ano. Ayan yung ano.
Bukas mo to kailangan? O ngayon?
Eh, hindi. Ngayon ko kukunin dahil mga...
Ay, wala anak. Wala ka namang post akin.
Bakit?
Ay, anong oras na? No, wala nang carrots.
Wala na.
Wala ka na rin mabibiling carrots, te. Sa madaling araw mo to makukuha.
Sa, sabi ko sa, sabi ko sa'yo, hapon ko, sa hapon ako pupunta eh.
Ah, sabi ko sa'yo, paalala mo, bilhin mo sa akin maaga. Ito, makukuha mo to. Itong, ito. Itong pamputo mo, pwede mo nang makuha. Yung mga carrots mo bukas, ng umaga-umaga, pwede ka pumunta dito alas kwatro.
Sasakyan namin, yung babiyahe ng barko.
O sumakay ka sa amin, sumabay ka sa amin alas kwatro, te.
Oh. Pahatid pa kita.
Pwede din.
Anong oras ba kailangan? Ang luto?
Ano pa naman, hapon, hapon.
Pahapon.
Hapon pa naman kailangan.
O, kung sasaglit, kung kaya ko isaglit sa umaga at lapakin namin, dadalhin ko.
Unahin ko, unahin ko lutuin yung puto eh.
Eh, ito, at least ito. Ngayon, papagawa ko to.
Ay, babayaran ko na. Babayaran ko.
Pwede bukas.
Bukas na lang.
Oo, dahil bukas kung pa naman napipick upin na rin eh. Oo, eh di, di ba, ari may presyo na.
Hmm. Eh, dito tayo.
Ari five twenty-five.
Oh, ito yung ano yan eh. Dito tayo mag-ano, oh. Ito, adjust tayo dito. Oh. Ayan.
Hindi na, ari na.
Hindi, ito lang, ito.
Ito daw susundin.
Mm. three kilos.
three kilos. Kumbaga magleles lang tayo. Kung ang bawang ay sixty-five, gagawin lang forty. Ang sibuyas ay seventy, gagawin lang forty. Ang sayote, gagawin lang kalahati.
Oo.
Tatlong kilo ate. Gagawin mo kalahati. Wala ka na nakita.
Hindi. Yes.
Sayote talaga to. Isang kilo, ginawang kalahati. Wala ka na makikita nito. Promise. Pahingi nga akong dalawang sayote.
Tingnan mo. Ah.
O, ari nga, isa.
Ayun nga, no.
Kalahati na.
Kaya.
O, look, para sa isa tatlong kilong kanton. Hindi gawin mo ng isang kilo.
Okay.
Dalawa lang.
Oo nga, dalawa na.
Sige, yun na. Isang kilo.
O, di ba? Yun ang pinaliliwanag ko. Yun ang pagkakaiba. Ari nga, tinodo ko na rin yung iba. Kang hindi nga lang, tulad na rin bawang sibuyas, itong kanton. Ngayon, pero the rest, nakapaloob yan sa tatlong kilo.
Dadalhin na lang niya bukas ng ano, i, i bagay, ano na lang niya.
Umagang umaga. Kahit pa pre-deliver, huwag ka lang mamroblema.
Ay, thank you. Kasi ano naman, unahin ko yung puto.
O, ito, ngayon mo gawin. Ngayon mo to, ano, pwedeng ari bayaran mo, ari na mo.
Ayan.
O, nandito naman ako bukas. Yan, hindi na yan mawa. Yan, nakapin na.
Mm-hmm.
Ang malit ko siyo nga ako nito, pakialis lang darating na ang luluwa. All purpose, dalawang almond Ate, ari lang po eh.
Mamaya na, tapusin mo na muna yan.
Walang problema, pwede ko na lang yung parang birds. Kahit alin daw, ay may pangalan na yan. Ay, parang aray, hindi mo, aray. All purpose. Mamali na mag-aaral. Dalawang kilo ito.
Ah, dalawang kilo yung all-purpose mo.
Ano bang bibilin mo?
Sasamahin ko na. Ah, sasamahin ko na dalawa.
Anong bibilin mo, ma?
Na ano? Na all-purpose.
Notebook!
Hindi, magkabukod. Tig isang kilo.
Oh,
Tig isang kilo. Kasi isa yan, alis, ano ako ng kulay eh. Isang naman.
Kape niya?
The birthday ni Richie. Mga klase ko si Dada. Classmate ko yun eh, yung magbe-birthday daw.
Ang baby.
Alright guys, nandito na kami eh. At ayun lang po yung nabili namin kasi bukas pa po yung mga gulay para sa pansit.
Puto, puto.
Pamputo pa lang po yung nabibili namin.
Ay, humina din ang ulan. Wow! Kala mo, ga, kala mo galing Japan eh.
<laughs>
Wala, ang gulay bukas pa na. Si Tintin, nalimutan din. Ihahatid dito yung gulay.
Oh.
Ihahatid yung gulay. Ito pa lang yung aming napamili. Oh. Alis niya sa pamputo to.
Uro, uro, uro. Para makita.
Yan ah.
Po yung sa pamputo.
Alis mo na, alis. Urong!
There.
Yan.
Yan, two kilo. two kilo.
Dalawang kilo.
Ayan, yan. Oh, nasaan na yung ano? Nasaan na yung vanilla? Saan ko nilagay? Ay, ayun, ayun. Ayun, ayun, ito nga, ayan.
Pamputo.
Yan, ito pa lang po yung sa pamputo. Tapos maaga ko siyang gagawin bukas. Kaya mas, ano, mas okay lang pinili ko muna ano, yung unahin. Yung gulay ay, i-deliver niya lang bukas dito ni Jason yung gulay.
Bukas pa.
Maaga ka mo.
O, tinanong niya kung anong oras ito. Sabi ko hapon pa naman. Tapos unahin ko to. Umaga, dadalhin niya dito na umaga.
Sa umaga mo nga padala para naka-ready na.
Ayun nga, tapos sabi ko unahin. Eh, meron silang nito puto. Yan, pamputo. Yan na lang muna. Tapos, i-deliver na lang bukas.
Mm.
Ayun, mas una ko naman ano yun. Kasi matagal-tagal kasi yung ano lutuin.
Pamputo.
Liliit.
Mm.
Ayun. Bale, ano. Bale, ano nga ba? Yan sa pamputo ay ano. Magkano nga bang binaksakan nito?
four hundred ten.
four hundred ten plus ito. Kasi mag-ibang tindahan ito eh. Ibang tindahan to kasi wala silang ano.
Verse three.
Yan. Yan. Ito sixty, ito fifteen. Ito four ten. Yan. Wala silang birch tree. Wala din silang ano, vanilla.
Ay, yung gulay, okay na. Deliver na lang bukas.
Eh di bukas, idadalhin bukas kasi nga ang daming mga namili. Kaya naubos daw.
Naubos.
Eh, nalimutan din ni Tintin.
Mm. Mm. Oo.
Usapan namin, hapon kami, hapon ako pupunta eh. Nalimutan din niya. Ayun.
Okay, bukas na lang.
Mm-mm.
Mm. Okay.
Ayan, bukas na lang.
Ah, ano, ah, akin, akin na.
Bawal, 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 bawal.
Alright guys, nandito na po ako sa bahay ng Ate Jennifer.
Bawal.
Ito na po yung nagawa niyang puto.
Bawal, bawal, anak.
Ayan. Ubi at puti.
Sige na yun. Dakot na, dadakot na, dakot na, dakot na.
Ito, ito yung malaking puto. Tapos ito na po yung mga nagayat na para po sa pansit. Ayan.
Ayun, ano bang ganap ni, ano, ni Matepo? Sa, sa inyo, wala.
Hindi ko lang alam.
Ano yan? Baka sumumulog.
Salang pa. Sabi lang, nakasalang pa.
Pakinis ka.
Ay, mainit eh. Siguro pa.
Dito, dito. Hmm, lalabas tayo, lalabas. Kuha ko damit.
Susunod ko na nga ang ano. Ang tawag dito.
Antay mo ko dyan, antay mo ako.
Diyan kaya, hindi ako makumukha na naman ang puto. Kaya na nga. Mama. Mama. Yun. Mama. Mama. Yun. Ay.
Sa five years, five, five years. Ito.
Nakibintana anak, nag-ano na naman.
Siya, open dali. Papa naman.
Ingitan na muna. Init, yung bintana.
Sumasarado na. Sarap.
Hindi, naka... Makikita itlog mo, dali. <laughs> Diyan, din eh. Mm. Ito.
Dito, kita ko ito din. Sa gilid. Dito.
Nakunin mo yung pamuyod niya, anak.
Ah?
Pamuyod.
Ay. Papa, baka ihikan niya na ni Ethan.
Nando sa gilid, dali.
Ay, chat ko po muna pala si Mami Kay.
Alas otso kaya.
Yung pansit. Ayan. Sa kahoy na po kami nagluto.
Kuya mo. Init. Wala kasi paglulutuan sa ano, sa wala. Kaya dito ako nagluto eh. Nagsarado na naman ang bintana.
Mm. Mm-mm. Ituan natin si Matepo. Paluto ni Ate Kay at kay Kuya Kay. Pansit canton. Saka puto. Galing niya kay Ate Kay. Kay Kuya Kay. Thank you po. Sa-surprise kay Matepo. Ang surprise kaya natin si Matepo.
Surprise yun.
Sana wala siya sa inyo. Pagpunta doon mamaya, dapat wala siya sa inyo. Nasa ano muna siya, nasa, nasa White House. Tingnan natin yung ano, squid ball.
Lagay na po yung mga gulay.
Nilabot din, ano?
Mm.
Matay pa pala.
Ano yung gulay.
Minsan, minsan ano? Ma, mapingi.
Na ano ba?
Maliit lang ako sa po to. Minsan kami dyan, ano? Gusto ko ano?
Ano?
Gusto ko cheese.
Ano
Gusto ko yung open. Akin, cheese!
Ano nga eh, mamaya na yan. Bibigyan natin si Bibi. Hiniraman natin yung talyase.
Okay.
Oo, sige tayo bigyan mo.
Kasi
Punta ka dun.
hindi gusto ko ano, cheese. Ano di kulay ko yun?
Hindi hiniram ng talyase.
Ayun o, kulay puti. Kulay puti.
Kaya gusto ko rin magkaroon ng sariling ganito eh, talyase. Para hindi ako nanghihiram.
Mahal yan. Mga gayon.
Ano, ano yata, kulang isang libo to. Ay, isang libo, isang libo mahigit pa malaki. Yung maliit nito na saktong pan tatlong kilo, seven hundred mahigit.
Ito ba? Ano ka?
Yung pabili
Hmm?
Gitna. Sa gitna akong ganyan. Ito wala. Ano pa?
Ma hindi mo nga mahawakan mainit.
Wala naman.
Stainless to eh.
Babayad, wala na tayo babayad sa tricycle. Kaya tricycle natin.
Baka mapaso kayo, didikit sa likod ni Frozen. Oh, sa'yo, oh. Init yan pag nilagay din eh.
Paluto ng pansit. Punta na akong palengke. Bibili na ako ng cake. Alright guys, at mamimili na po tayo ng cake. Kung ano yung pinakamasarap. Mas masarap ata to. Mocha. Ito na lang tayo. Hindi na sa mocha.
Ito na lang po ito.
Birthday ni Joy, binili nila yung salted caramel crunch.
Hmm.
Hindi naman sila namigay.
Kung nasa taas ng Wala.
Kumain ka na, Sid. Ako na.
Mocha na lang.
Kain na ikaw. Ako na.
Okay na po. Alright guys, nandito na po ako sa bahay ng Ate Jennifer. Nakabili na rin po ako ng cake. Luto na rin po yung pansit. Alright. Alright guys, yan at pupunta na kami dun sa bahay kay Matepo. At isa-surprise na po namin siya. Dala na po namin yung cake, tsaka yung puto, tsaka pansit.
Kaya yan, ano, babalik ako na.
Ayan. Maraming maraming salamat po kay Mami K and kay Daddy K. Ayan.
Kaya yan.
So, yung mga pagkain ay itetricycle na lang kasi ay hindi kakayanin sa motor ko. Ayan. Maraming maraming salamat din sa inyong lahat. Shout out kay Tito Jose and kay Tita Vilma. Kay Tito Jose and kay Tita Banji, Tita Vilma and Tito Robert. Ayan. Wait me na to.
Ako na, ako na.
And kay Kuya Marks, kay Sir Sino ko, shout out. Kay Sir Steven, yan. Kay Aljun, shout out.
Nag-emergency si Tita, may gagawin.
Nito naman.
Hangover. <laughs> Kasi nalasing kami kagabi kasi sinalubong namin yung birthday ng Kuya Ruji ni Matepo. Kaya are, lambot na lambot. Ngani. <gasps> Ayan.
Ay, guys.
Kwata.
Ma, tila ti Papa.
Ikaw, ako emergency. Oo na, kaingay mo. Kaya napakanaman.
Let's go, guys.
Mamaya. Yan. Happy birthday!
Alright, guys. Uh, ito na kaming bahay.
Wala. Wala yata. Baka wala din. Wala din ang birthday.
Say? Ha?
Ay, hindi.
Pasok!
Oh.
Ba talaga eh? Sa loob, sa loob.
Wala yata ang may birthday.
Luluto pa mga yun.
Dito ka muna.
Thank you!
Ayan, thank you, thank you. Ayan, teka, ano pare?
Right.
Alam mo na, pumunta ka ospital!
Ah!
Putang ina mo.
Surprise!
Ano yan?
Surprise!
Saan galing yan?
Galing kay Mami K and kay Daddy K.
Ay! Hindi ko alam, Maria. Meron pala pa surprise dito. Gulat ako.
Ayan.
Nag-sinay tayo tulog-tulog ka, tumakbo naman ka.
Hindi ko alam, Maria.
Tumakbo naman.
Kanina?
Kay Mami K and kay Daddy K.
Ay, kaya Ate Kay, um, Kuya Kay, maraming maraming salamat. Hindi ko akalain na mayroon pala pa surprise dito. May puto pa, oh. Sarap ng puto. Hmm.
May rin po.
Ito.
Hindi lang yun.
Pansit.
Ah, pansit.
Ano yun, ito pa rin yan.
Tapos may cake. Oh, ang
Ito pa rin
Kay
dami pa, ang
yan.
cake.
dami ah.
Ayan ba yan? Meron pa yun pa. Isang ano lang yan.
Meron pa rin surprise. Oh, meron pang mga...
Yan, si Daryl.
Thank you, uh, Ate Kay at kay Kuya Kay.
Ay, dito ka na mamaya sa si Jericho.
Yan, nasurpresa niyo ako dito sa pahanda. Akala ko, yun, ayun lang ang aking ano, spaghetti lang eh. <laughs> Yan talaga lang ang ano ko bago ako dito. O, di magkain na tayo.
Ayusin mo daw yung passport mo kasi ang pa-birthday sa'yo ni Daddy K ay trip to Hong Kong.
Aw.
Ayan.
Ay, nananay na talaga ako. Pinapayos talaga ako. Thank you, thank you.
Ayan. Bisita po tayong magaganda.
Pasok kaya?
Buntis din pala mga nasa pinto.
<laughs>
Pasok. Buntis ang bagong jowa ng Kuya Roger.
Ah, kaya pala.
Ano ba ito na may birthday, may
Aba!
Sino, sino yan?
Ewan ko, hindi mo natin yung kasama eh.
Ano ba yan? Kasama mo ba yan?
Ito na may birthday, may dalang plato.
Oh, lakad na. Asan ba may birthday?
Nahihiya ako.
Tinatawag ka nga na. Nga ba?
Ilan ang anak mo? Pag-take out mo.
<laughs>
Hindi pa nakanta eh.
Uy, mamaya wala pang kanta eh.
Mamaya.
Ay,
Wala kang cellphone.
sino ba si Reggie?
Aba si Jenna niyakag pa lang niya.
Ay, nauna pa.
Nahiya daw siya. Aba, Jenna.
Apoy, akala ko niya
Ayan na pala.
Nakapag...
Happy birthday!
Ah, Sindi, sindi, sindi.
Happy birthday!
Sindi mo muna. Patay mo muna sindang.
Ay, babati lang.
Diyan na pala kayo lahat!
Happy birthday!
Ay, ganito hindi may birthday, may plato.
Come later.
Kanta mo na, kanta.
Happy birthday to you.
Kata, kata, kata.
Hindi kandila.
Happy birthday to you. Parang may ano pa eh.
Hindi na pala lahat. Ako lang pala, wala.
Yeah, kasi yung isang cake kasi
Wala.
Kinuha ko lang battery.
nawala kagabi.
Mas maganda pa rin yung cake ah, kagabi.
Ay!
Ay, nagbibingo ka doon.
Game.
Right, game.
Happy birthday to you.
Wala, wala akong dalang cellphone. Nandun.
Oreo.
Cellphone ko.
Mamaya na makakanta pa. Ito naman plato agad.
Okay, may hawak na.
Pamaypay mainit.
Sabi ni ba't kayo may hawak na? Pakita na doon ng pila ho.
Uy, nahiya. May plato pang dala.
Papa ko kanina eh. Ano?
Kanta mo na.
Ipapaypayan na.
Two, three, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Matepo!
Thank you.
Ano na?
Thank you.
Go!
Ano wish? Makahanap ng byuda.
Okay, may nag-wish eh.
Hahaba naman ng wish mo. Hahaba ng wish.
Oh, dami!
Okay! Ang Daniela.
Ah!
Yaman mo na.
Parang feeling ko segunda yung huli kanina.
Ay, ay, plato.
Wala pang kutsara.
Ah, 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 dine, dine.
Uy, sabog-sabog. Ba, ang tanong? Jenna, wait lang, Jenna.
Pero, dine, plato.
Dali, ano ka talima? Dahan na. Marami pa doon.
Sabi ko, wala sa linggo.
Sarap ng puto. Thank you kay Ate Kay at kay Kuya Kay sa pasorpresa dito.
Ayun o.
Thank you.
Ay, puto, puto.
Oh, ikaw na ako pa kumuha Dulce. Kaya nga. Parang ako huling dumating.
Hoy, juice! Wala.
<laughs> May nana pala ang Diyos pala, no? O, kukuha. Kukuha ang coke. Wala bang pa-coke? Pa-coke ba, pa-coke? Coke ba, coke?
Thank you po, thank you.
Yan.
Tagal ko na pala ito mama na. Gawa ng aking kailangan.
Si Jericho, nandiyan na. Wala si Promel. Nasa Kalaka.
Ano ba talaga? Kainin, dali mo na ako eh. Sabi sa'yo.
Hoy, hoy. Hoy. <laughs> Puto, puto. Puto, puto.
Sobrang antok, hindi na gigising sa inyo.